Pareha sila aniha pud.
Oh, lain-lain man sila engineer kuno diha.
Okay, engineer na yung uban di ko tiles uy. Uy, lami.
Ah, swerte sila diri.
Amot ka ngadto. Nindot ang dire kay tiles sa daan kani sila. Nagwapo kay ko.
Bitaw.
Sana all. Nindot ba muha sa tingnan bay no?
Bonggasyos. Pohon. Hi, Baki!
Apil ka pa. Dako ko nila kusina oy, kusina nila
Oh, tara nga to Baki. Samahan mo kami dito, Ki. Aba?
Si aga si kay na nakukuan. Gripo na. Taon.
Bitaw, no? Ana, maama ning idugtong sa ila kusina, no?
Mo na kusina nila oh.
Oh. Nindot kinakasawog na daan.
Oh, di na sila mag-flooring.
Bitaw.
Pwede nga rin na ila kusina, ligi. So, tupihon lamang ni para dakong hawan.
Hmm. Murag kuanon pa mo gud day kini tangtangon pa ba? Pa, patagon pa gamay.
Saan tangtang? Ah.
Kay murag himo man nagdaan siguro pa ingon ngadto.
Hmm. Kahaya kapuduan.
No?
Hmm, yung atong sa ulo.
<laughs> Da madyo na lamang na.
Daghan tayo ni bay oy himuon.
Oh, daghan eh inani tanan.
Lamapil po ta.
Da ang priority nila kay ang kuwarenta man kabuok kay ila mga wa bay mga balay.
Wala gyud wa pa pa apil.
Wa pa.
Ta, nanay COVID na tubig.
O, di ba?
Ah, okay ra nga ni oy kaparon ila ko sige oh.
<laughs>
Ah, nindot ang makatunong ane.
Hmm.
Kay nanay simento dito ka wa man.
Asa ni? Bitaw.
Wa may simento tinga to.
Asa dapit ang dito sa
Wa kay ah, kasi lias man ni ilam ni duha si.
Ah, oo. Ang mao lagi ang makatunong ani, no.
Oh, hayahay kay ndiri wa man.
Okay, mao man ning pinaka septic tank sa duha ka balay.
Oh, na wa. Di pa maghalublak ani.
Bitaw.
Ang magsimento.
Ah, sa bagay gamay ra man kay naa man extension kini ba? Gamay na lang.
Oo.
Sa kasakong semento.
Ikaw pwede nga rin.
Nya kini kay murag patagon pa ba ni murag
Oh, unsa man niya C R? Di man ni patagon kay kasada naman. Na, gibugso ka naman oh.
oh, ano ni bugsok ano, no?
Oh, na na, kasada na ni siya ngadto na kana siya.
Ah, bitaw. Ah, ana-ana na din ni siya.
Oh, mo kasada na na siya, di na ni hmm, di na ni siya kuanan.
Mura siya subdivision din, no? Baki, ano na?
Oh, ito isa.
Asa man mo?
Unta Ma'am Sylvia.
Oh. Sylvia Lavadea. Baki, okay ra si Baki diha? Okay ra ang bibi na? Guys, ngit-ngit na jud. Mauli na ko.